Hindi totoong tao ang mayoryang binayaran ng confidential funds ng Department of Education o DepEd sa ilalim ng pamumuno ni Vice Presidente Sara Duterte. Yan ang nadiskubre ng mga mambabatas sa ikawalong pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability sa umano'y maling paggamit ng six hundred twelve point five million peso confidential funds ng DepEd at Office of the Vice President o O V P. Sumulat si Committee Chairperson at Manila third District Representative Joel Chua sa Philippine Statistics Authority o P S A para iberipika ang mga pagkakakilanlan ng mga pangalang binayaran ng DepEd. At sagot ng P S A kay Chua,
Out of six hundred seventy-seven individuals, four hundred five ay walang birth certificate o walang record sa birth certificate o pwede nating sabihin na non-existent.
nag-request ng verification si Chua matapos sabihin ng P S A na wala sa kanilang database ang isang Mary Grace Piattos at Kokoy Villamin. Naging matunog ang pangalang Mary Grace Piattos nang mapansin ni Antipolo second District Representative Romeo Acop na tila pinaghalo itong pangalan ng isang restaurant at chichirya. Si Kokoy Villamin naman, binayaran ng DepEd at O V P, pero ang kanyang handwriting at pirma sa acknowledgement receipts magkaiba. Nagpakita pa ng ibang resibo si Lanao del Sur first District Representative Zia Adiong. May mga resibo na nakapangalan kila Alice Crescencio at Milky Secuya, parehong may magkaibang pirma. Ang ibang resibo, magkakaibang pangalan, pero ang pirma pareho. Sina Crescencio at Secuya wala rin sa record ng P S A.
Paano po mapoprove na itong isang tao na ito, nagngangalang ganito, ay nakatanggap dahil siya informant, kung ang nilalagay lang ho natin na acknowledgement receipts ay hindi niya pangalan or code name lang?
Samantala, ayon sa ilang mambabatas, ilan sa mga reklamo na pwedeng kaharapin ni Duterte at ng mga opisyal ng O V P at DepEd na sangkot sa kontrobersya ay technical malversation, perjury, bribery at plunder.
It would constitute graft and corruption if public funds are misused or misappropriated, or worse, if funds are diverted to personal use or benefit. And given the amount we are talking about here, this may be under the crime of plunder.
Ang ikawalong pagdinig ang huling investigasyon ng komite ngayong taon at ipagpapatuloy ito muli sa twenty twenty-five. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.